Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Siyempre po, May fifteen na po mga kalaki at ito na po ang mga three-digit lucky numbers po ng bawat bansa po at pati po ang Pilipinas. Nandito po mga kalaki, pwede niyo po itong tayaan sa national po mga kalaki. Okay, ito na po ang mga three-digit lucky numbers: Italy one nine three, Germany zero seven four, Korea two eight eight, Texas six three nine, China seven five one, Singapore two four eight, Hong Kong zero nine seven, Dubai eight one three, Malaysia six two three, Taiwan seven three eight, Thailand nine two nine, Philippines zero four one, India two two seven, New Zealand six eight four, Australia seven zero four, Mexico nine three nine, Canada eight one two, Greece four five five, Israel two eight one, Las Vegas six six nine, Japan seven three six, Saudi two zero four. At ayan po mga kalaking ating mga, ah, three-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Abay, pwede mo yung i-rumble mga kalaki. Ayan po magagandang tips at mga codes na pwede nating tayaan po sa National Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Claim it mga kalaki dahil marami pong nananalo sa mga three-digit lucky numbers natin. Alagaan mo yan ng three days. Good luck.